Ngayon lang ay isang walang humpay na inilunsad ng Israel ang isa sa pinakamatinding pambobomba nito sa southern suburbs ng Beirut na nagpayanig sa Lebanese capital na siyang tuluyan ng nagpa-escalate ng tensyon sa border ng Israel at Lebanon. Ang sukat ng destruction ay sobrang lawak kung saan patuloy rin ang pagdami o pagtaas ng civilian casualties sa lugar. Ito ang kwento ng patuloy na pag-atake ng Israel sa Lebanon para tuluyan ang ubusin ng Hezbollah na nagresulta sa pagkawasak ng mga kabahayan at mga establishmento sa Beirut at pagtaas ng civilian casualties.
Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv.
Umaalingawngaw ngayon sa Beirut ang ingay ng pambobomba ng Israel sa syudad na nagmistulang parang bolang apoy ang umangat sa kalangitan. Ang pagsabog ay kitang-kita sa kahit na malayong lugar at ramdam ng lahat ng tao ang pagyanig ng lupa. Matapos ang pag-atake ng madaling araw ay makikita kaagad ang lawak ng pagkawasak sa lugar. Malaking usok ang kumalat sa buong south ng Beirut, kung saan mahigit sa thirty airstrikes ang pinakawala ng Israel para targetin ang Hezbollah. Habang ang mga residente sa syudad na natrap sa nakakamatay na crossfire na ito ay umiiyak na lang sa desperasyon. Ayon sa isang residente sa Lebanon, sila ay sampung araw nang inililikas at wala na daw silang makain ni hindi nga raw sila makakuha ng kanilang mga pangunahing pangangailangan or kahit damit man lang, kung saan iniwan nila ang kanilang tahanan at nagtago sa mga kasuluk-sulukan ng syudad. Dagdag pa nito ay gabi-gabi merong airstrikes na nagaganap. Ilang araw na daw silang walang tulog at hindi na alam kung saan pupunta or magtatago dahil sa hirap ng kanilang sitwasyon ngayon. Ayon naman sa Israel na ang kanilang tinatarget lamang sa kanilang isinasagawang airstrike ay ang mga weapon storage facilities ng Hezbollah na nasa mismong syudad ng Beirut dahil sinadya daw ito ng Hezbollah para gawing human shields ang mga civilian population. Ngunit ang resulta ng mga pag-ataking ito ng Israel humantong sa pagkadamay ng mga sibilyan at nagpalaganap ng matinding pagkapanik sa buong lugar. Samantala ang Lebanese government naman ay humihingi na ng saklolo sa international community na kailangan ng makialam ang mundo para pakiusapan ang Israel sa ceasefire para maiwasan ang pagpatuloy ng pagdanak ng dugo sa lugar. Ayon naman sa Hezbollah na wala daw dapat ikatakot ng mga tao sa Lebanon dahil mas tagumpay daw ang kanilang mga pag-atake laban sa mga sundalo ng I D F sa northern Israel sa pamamagitan ng kanilang napakaraming rocket salvos na siyang unti-unti na raw nauubos sa mga sundalo ng I D F. Pero wala itong katotohanan at gawa-gawa lang ng Hezbollah para pakalmahin ang kanilang mga miyembro dahil patuloy pa rin ang pag-atake ng mga sundalo ng Israel sa southern Lebanon sa mga strongholds ng Hezbollah. Sa katunayan ay napasok na ng Israel ang southern Lebanon. Simula nang pumasok ang puwersa ng Israel sa southern Lebanon ay umabot na sa mahigit two thousand ang mga namatay dahil sa digmaan na ito, kabilang na mga sibilyan, medics at mga fighters, kung saan nagresulta rin ito sa sapilitang paglikas ng mahigit sa one point two million na Lebanese. Pero ayon sa Israel na ang kanilang layunin lang daw ay i-neutralize ang Hezbollah at i-secure ang northern border. Sa ngayon ay namumuhay ang mga sibilyan sa syudad ng Beirut sa gabi-gabing airstrikes ng Israel sa kabila ng pagbibigay babala ng Iran at ng mga kaalyado nito na makakatikim pa daw ng mas malupit na paghihiganti ang Israel sa kanila kung hindi nito ititigil ang pag-atake sa kapital ng Lebanon, kung saan hindi naman ito pinapansin ng Israel at tuloy-tuloy ang pag-atake nito sa mga lungga ng Hezbollah. Yun nga lang ay napakaraming sibilyan ang nadadamay sa mga pag-ataking ito ng Israel sa Lebanon, kung saan unti-unti nang nawawasak ang syudad ng Beirut na baka matulad ito sa Gaza na wasak na wasak na ang buong lugar. Ang southern suburbs ng Beirut ay kilala na bilang main target ng Israeli military dahil andon ang ammunition depot ng Hezbollah. Pero ang nasa isip ng mga lokal sa lugar sa southern suburbs ng Beirut na hindi lang Hezbollah ang tinatarget ng Israel, kundi pati na rin ng mga residential areas para hindi na bumalik ang mga residente dito dahil baka gawin daw itong buffer zone ng Israel sa kanilang northern border. Ayon naman sa isang media ng mga Arabo na maraming hospital na daw sa southern Lebanon ang itinigil ng operasyon, pero wala pang kumpirmasyon kung totoo nga ito dahil kung gayon, paano na lang gagamutin ang mga sugatan ng mga sibilyan na nadadamay sa gulo, lalong-lalo na ang pinakaapektadong parte ng Beirut.
Ayon raw sa Minister of Health ng Lebanon ay tatlong hospital raw at medical centers ang out of service na ngayon. Ayon naman sa mga eksperto na malaki daw ang damage o pinsala sa mga establishmentong ito gawa ng pag-atake ng Israel dahil sa kanilang mga malalakas na armas na siyang nagdulot ng malaking pinsala sa mga medical facilities sa lugar. Kung saan nasaksihan rin daw mismo ng mga residente sa lugar na talagang tinarget ng Israel ang Salagandor Hospital at pinigilan ng I D F ang mga paramedics na ilikas sa mga sugatan sa ospital dahil ginagamit raw ng Hezbollah ang mga ambulansya ng ospital sa kanilang paglikas rin para makatakas sa puwersa ng I D F. Kahit ganun pa man ay ayaw pa ring sumuko ng Hezbollah, patuloy rin ito sa pakikipaglaban sa papa-advance na puwersa ng Israel sa southern Lebanon at patuloy rin ito sa pagpapaulan ng mga rockets sa northern Israel. Kahit pa man na malaki na ang pinsala na naidulot ng pag-atake ng Israel sa Lebanon, tuloy-tuloy daw ang kanilang pakikibaka laban sa Israel. Kahit pa man na masakop na ang kanilang buong bansa ay hindi raw talaga sila susuko sa mga Hudyo. Pero ang buong Lebanese government ay nagpapatawag na ng ceasefire sa Israel at ganap na pagpapatupad ng U N Resolution seventeen zero one o ang tuluyang tigil putukan ng Israel at Hezbollah. Pero mahirap itong mangyari dahil suportado ng U S ang Israel sa layunin nitong tapusin at ubusin ang Hezbollah sa Lebanon. Hanggang sa mga oras na ito ay patuloy ang digmaan ngayon sa Lebanon at walang nakakaalam kung hanggang kailan matatapos ang bakbakan sa lugar na baka magresulta sa tuluyang pagkawasak ng buong Beirut tulad ng sa Gaza, kung saan ang mga sibilyan ang totoong nagdurusa. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.